Kain tayo mga kaluwa. Ito ay hindi mukbang ha, kundi ito ay pagkain ko ng tanghalian. So ito, nagluto nga pala si Kaluwa mga idol ng pata ng baka. At ito, nilagyan ko rin ng hinog ng saging para pampalasa. Dahil sarili kong luto ito, so akong bahala sa pag-recipe. Wala kayong pakialam mga ka-idol kung anong recipe ang lulutuin ko ha. Basta manood na lang kayo dahil ito ang gusto kong luto. Kaya ito ang panunorin nyo mga kaluwa. Ito oh, yung buto ng baka. Ito, ipakita ko sa inyo yung yan na silalim na yan. Yan daw ang nagbibigay ng resistensya. Tama po ba? Eh bahala na kayo kung talagang totoo yan. Basta ang mahalaga ay niluto ko yan. At kakain ako ng tanghalian dahil gutom na si Kaluwa. At ito, nakita nyo yung repolyo. Ito, buong repolyo ang nilagay ko. Ay hindi, mali pala. Yung isang repolyo ay talagang pinaghati-hati ko lang ng anim na hati. Yun, ang isang kilong repolyo at nilagay ko na doon sa kalderong malaki. At ito, hinalo ko nga dito sa buto ng baka dahil bulalo nga ang tawag dito. Dahil gutom na si Kaluwa, wala nang pakialam ito si Kaluwa, wala nang intro-intro, wala. Habhab lang na habhab yan. May mga extra-extra mo sa likod ko. Okay lang yan mga ka-idol dahil gutom na talaga ako. May mga langaw po pala na mahalo sa pagkain ko, pero okay lang dahil nga sa cowboy tayo, wala tayong pakialam kung anong dumadapo dyan sa pagkain natin. Ang mahalaga mga kaluwa, mabusog tayo. So ito, panoorin nyo na lang mga ka-idol. At ito na nga mga kalawa, papakin ko na to, ubusin ko to eh. Sarap kagatin itong buto pero wag, masakit yan. Maubos ngipin natin yan. Ito lang laman ang kailangan ko. So ito, papakin na natin to repolyo. Ayan, sarap talaga naman mga kaluwa. Naiinggit ba kayo? So magluto kayo. Huwag kayo bumili ng mga luto na. Bumili kayo ng hilaw at lutuin nyo. Yan ang magandang recipe pag sarili nyong luto at kayo mismo kakain. So sinisipon yata si Kaluwa dito. Tulo ang sipon ni Kaluwa dito sa kakakain. Ano ba yan? Sige lang Kaluwa, kain lang ng kain, huwag kang mahiya. Tirahin mo ng tirahin yan, baka tirahin pa ng iba yan. Yan ang bulalong sinatawag na pampagana. May mga langaw na dumadapo dahil nga sus, grabe talaga ang langaw mga kaluwa. So ito, pero masarap itong buto ha. Ito ang buto ang nakaka-high blood, hindi yung taba. Yan, tandaan nyo mga ka-idol, yung sinasabi nilang nakaka-high blood yung taba. Hindi, mali kayo mga kaluwa. Ang buto ang nakaka-high blood kasi alam nyo bakit high blood? Dahil hindi nyo mangata-ngata yan. Sige nga, subukan nyo ngatain yung buto na yan nang hindi magkasira-sirang ngipin nyo. So ayan, nangangati pa yata ang ulo ni Kaluwa dahil hindi niya maintindihan kung papakin niya ba talaga ang buto na yan o ang laman lang. So ayan, tira na Kaluwa, ayan na, kagatin mo na, huwag ka na mahiya. Wala, sarap, wala, sarap. Sige, hab-hab, kain lang mga kaluwa. Ganun talaga kapag gutom na, wala na tayong intro-intro dyan. Tira lang tira. Dahil napakasarap talaga ng lasa ng bulalo niluto ko mga kaidol.
Kaya ayan, si Kaluwa, tira lang ng tira. Hala, gutom na kasi yan. Parang ayaw na ni Kaluwa magpaawat sa kakain ah. Ano ba, Kaluwa, kaya pa? Baka di mo na kaya. Itapon mo na yan. Huwag naman, huwag itapon. Joke lang. Sige, ubusin mo o kaya pamigay mo na yan, mga ka-idol. So ayan, walang inom-inom ng tubig. Madaya ka naman, Kaluwa. Kain lang ng kain. Sige, hanggang sa mabusog. O, ano nangyari? Ano nangyari? Oo, oo, oo. Napultak na yata ang bodega ni Kaluwa. So ayan, wala na. Hindi na magpapigil si Kaluwa sa kakain. Ayan, dahil kahit pultak na, sige lang. Dahil masarap ang ulam, kaya kain lang ng kain si Kaluwa. Hindi niya titigilan yan hanggat hindi maubos. Kaya ano pang gagawin nito? Kundi manood lang kayo, mga ka-idol. At ayan, humingi kayo ng ulam kay Kaluwa dahil may bulalo si Kaluwa na hindi maubos-ubos. Dahil paano maubos? Eh, buto naman yan. Ayan, tirahin mo na yan, mga Kaluwa. Tirahin na. Oo, oo. Ayan, papak. O ano, Kaluwa, kaya pa? O, ano ginagawa mo? Wala nang kanin? Kailangan mo pa bang kanin? O hindi na?
No, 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 no.
Na-over yata sa busog si Kaluwa. O ginugutom pa? Oo, oo, huwag mo pa ganyan. Akala ko lulunukin mo na, Kaluwa. Sira ngipin mo dyan. O, o, sige, yan lang. Papakin mo lang yan. Huwag ka na mahiya kasi. Banatan mo na banatan yan hanggang sa maubos. Kahit ilang taon pa yan, hindi mo maubos yan, Kaluwa. Pag pinapak mo yung buto, dahil yan ang buto nakaka-high blood, alalahanin mo. Tirahin mo na yan. So ayan, nadali ko rin, mga Kaluwa. Ubos ang kanin ko na unli rice. So ayan, may buto pa akong nagtitira. Kaya anong gagawin natin dito, mga ka-idol? Eto, panoorin nyo na. At dito ko na nga dinesisyonan, mga Kaluwa, ang aking gagawin. Ginamitan ko na siya ng aking teknik. Ayan, tinusok-tusok ko yan, mga Kaluwa, para labasan. Este, para lumabas pala. Ayan. Oo, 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 oo. Ayan. Tinitira ko na yan, oh. Tinusok-tusok ko na hanggat sa labas yan siya, mga Kaluwa. O, di ba? Sarap. O, wala na. Tapos na. Nailabas na, mga ka-idol. O, ano pa? Ano pa? Meron pa ba? Meron pa ba? Meron pa yata, mga Kaluwa. May natitira pang katas. Oo, oo, oo. Ayan, tinaktak na ni Kaluwa yan para talagang sinagad talaga ni Kaluwa. O, adi, butas. Kainin na yan para malasahan. Sarap.